Ayan mga boss, welcome back. At ito, magbabawas tayo ng pending. Isa to sa mga nakapending. Kakaiba yung gagawin natin dito. Unahan ko na kayo. Kasi sabi ng may-ari, kung pwede daw yung isang amplifier pagsamahin. <laughs> Kumbaga fusion. Ilalagay ko na lang yung laman ng ano dito ng amplifier sa isa. So buksan muna natin kung anong klaseng amplifier to at papakita ko sa inyo. Kakausapin ko din yung may-ari mamaya. Okay mga boss, napag-usapan na namin ng may-ari at naging mahaba yung usapan. Ito sana yung gusto niyang dito sana. Kaya lang sabi ko naman, ang magiging problema natin dito, madaming papalitan dito, mga pihitan. Tapos, yung ano niya, yung lagayan niya, maliit kaysa dito. Kumbaga hindi siya strategic na gawin pang dalawang amplifier. At itong mga ano, sliding, sabi ko dahil na-stuck na to, malaki yung posibilidad na sira na to. Papangit lang yung tunog pag ginamit natin. Although maganda ang mukha kasi may equalizer tapos maraming pihitan. Ito mas simple lang. Pero kung magkakaapekto sa tunog, eh sabi ko dito na lang tayo. Dito magagawa natin ng ano. At saka mas malaki yung power supply nito at saka mas mataas ang watts. Then dahil nga idadagdag yung isang ampli, eh tamang-tama tong ano, apat ng terminal. Magiging literal na talaga na apat na channel yan mga boss. Kaya napili ko dito na lang natin ikakabit. Mas madaling gawin, mas simple at saka mukhang mas bagay kaysa dito. Kaya lang naman napili ng may-ari ito, dapat sana kasi yun nga yung may equalizer nga yung habol niya. Saka mas maliit po na amplifier to kaysa kumpara dito. So maliit lang yung mga pyesa niya. Kukunin lang natin dito transformer at saka yung pinaka mainboard niya. Then yung blower kasama na din. Ito wala na. Wala na, para mas simple. Kakaiba yung project <laughs> natin ngayon, gagawin nating literal na ano, literal na 4 channels talaga yung ano, amplifier na to. So ayan mga boss, ang gagawin ko na lang ay ano nga ba? Kalasin din natin to, kakalasin pa rin natin to, kakalasin pa rin natin para mahugasan. Then pagkatapos, simula na tayo mag-repair kung ano. Ito kasi marami pang gagawin dito, gawa ng may kinalawang at napansin nyo yan na parang basa. Leaking na yung capacitor niyan, kailangan ng palitan. Kaya yan yung naisip ko na ano, na Tanggalin na lang. Okay, update ko kayo sa ano kung ano, simulan ko munang kalasin at hugasan ko to. Kalas na natin mga boss at lilinisan natin yan, papalabhan ata kasi talagang literal na kailangan ng labhan ito. Kinalawang na din yung mga ano iba, pero hindi pa naman ito, papalitan lang natin. Ito. Dito, kailangan na hugasan muna natin para malaman natin kung may kinalawang, pero parang wala naman, pakiramdam ko lang. <laughs> Pero yung mga potentiometer, matic yan mga boss. Isa sa pinili ko ito kasi unang-una mas simple lang siya. Yan, konti lang din yung potentiometer, mas madaling gawin at mas malaki yung kaha. So potentiometer, papalitan natin. Ito hindi na natin magagamit to, yung function na A plus B kasi gagamitin na nga natin dito sa ano. Ito na yung ano, ito na yung sinasabi ko sa may-ari na itong DB Audio na paglalagyan, ito yung mas malakas kaysa dun sa isa. Kahit maraming features yon, in terms of power, mas malakas to. Kasi titingnan nyo mga boss, ayan o. Pagkukumpara natin. So malalaki na yung power transistor niya. Although pareho naman silang quasi complementary type na ano, NPN, quasi NPN din ata itong ano eh. Yan, mas maliit po, mas maliit po yung transistor. Ayan, mapapansin niyo naman. Ito yung sa X-Bus na kinuha natin. Ito naman yung sa DB Audio. Yan. Dito sa Xbox, S-Bus ata yun. Marami-raming gagawin dito. Unang-una, parang sunog yung isang channel. Ayan, mapapansin nyo luto na. Then, kinalawang din yung mga pyesa niya. Plus yung capacitor, mukhang nag-leak na oh, kasi nagkatas na dito. Then, sa transformer naman nila, mapapansin nyo naman, oh, mas malaki. Ito yung sa X-Bus, yung nasa taas. Although 20020 na rin siya. Yung sa DB Audio naman yan, DB Amp 402 ay 28028 yan. August 2011 pa pala to. Yan, hugasan muna natin yan. Then tatanggalin ko din tong semento kasi gagawa natin ng diskarte yan kung paano natin matawag dito, mailalagay ng maayos yung mga transformer na ano, na hindi ano, adjust natin yan. Paghahanapan natin ng plano yan. Pero linisan muna natin. Okay mga boss, so ano ba gagawin natin dito? Kakalasin ko na muna yung hindi nasabay sa lilinisan, katulad nitong relay. At itong mga potentiometer kasi ano na rin to eh. Ano nga ba to? Hindi na rin natin to ihugasan. Ano ba yun? <laughs> May daga kasi, <laughs> nakita kong daga. <laughs> Yan, tatanggalin na natin. Okay, update ko kayo pag ano, malinis na. Mga boss, kahit papano Naglinis-linis din tong ano, kalawang na pala tong ano. Palitan na lang natin to. Tong mga mic plug. Kahit pa paano naglinis-linis din tong ano natin na hinugasan nating board. Yan. Wala namang, ay may kalawang ba? May mga kinalawang ata dito na pyesa eh. Double check na lang natin sa resistor, no. Mga kinalawang, palitan na lang natin yan. Ayan, no. 220. Pero yung malalaki pwede pakiskisin yan. Tapos ibalik lang. Ito medyo sunog na. Palitan na talaga yan. Double check natin yung mga ano dyan, mga kinalawang. Ay, kinalawang na rin pala mga ano eh. Mga ano dyan, no, mga transistor. Yan, marami-rami din ano eh. Magpapalit na rin pala tayo niyan. Yan, simula ng kalawang. Okay mga boss, dito naman talagang ano, kanina pa nakita na natin talagang kinalawang. Ah, naputol na nga yung paa sa kalawang, oh. So <clears throat> ay, ano pala, <laughs> hindi makita. Ayan nga, naputol na sa kalawang yung ano dito. So tika lang, i-update ko pala muna yung may-ari kasi nung nalinis na natin, chat ko pala muna yung may-ari. Nung na ano kasi, nung nahugasan ko, lumantad na talaga na ano, marami na talaga siyang kinalawang katulad niyan. Ito yung sa amplifier ng X-Bus. Ayan. Halos lahat ng resistor at capacitor palitan na din ng jumper, pati itong capacitor. Dito naman sa kabila, akala ko walang kalawang to. Pero nung nalinis natin, ayan, tumambad yung mga kinalawang na transistor at saka resistor. Ayan, pati dito sa kabila, ayan. Huli ko lang napansin kasi malikabok nga masyado. Nung nalinis natin, saka lang siya ano, saka lang siya lumabas. Ito, tulad nito, papalitan natin mga ano, tsaka switch. Dito naman, halos yung konti lang naman, hindi naman gaanong malala yung kalawang. Doon lang talaga sa dalawang ano, dalawang amplifier board. Okay, nag-usap na kami ng may-ari at binigyan na tayo ng go signal, kaya papalitan na natin itong mga kinalawang. Ayan. Ayan. Okay, ayan. Papalitan na natin yan. Pero bago dito tayo pumuko sa main board, ito kasi ano naman eh, parang pakiramdam ko halos ano ang problema nito, more on potentiometer. Dito talaga ano, parang kinalawang lang to. Pero itong isa, bago talaga na stock, sa tingin ko nasira. Kasi mapapansin mo, sunog-sunog yung mga pyesa, ayan oh. Dito bukod sa ano, bukod sa kinalawang mga transistor, may mga resistor din na nasunog. Ibig sabihin, yung isang channel nasira talaga to bago to natapos. Ito, ano, tingnan nyo. Nawala na yung paa sa kalawang.
Pero unahin natin pagtrabaho muna itong harapan para wala na tayong isipin. So dito, magpapalit tayo ng mga kinalawang na mic plug kasi sa katagalan kinalawang na din yan. Pero dito tuloy, kunti lang ang kinalawang dito. Ido-double check ko lang isa-isa. Halos mas maganda dito, doon lang banda sa ano ang kinalawang. O sa mga bagong viewers natin dyan, alam ko may magre-react na naman. Bakit papalitan lahat? Eh kung gumagana pa naman, napag-usapan po namin ng may-ari yan. Pinakita ko sa kanya ang sitwasyon, sabi ko may kalawang na ano, papalitan natin. Mapapagastos ka ng malaki. Pumayag po yung may-ari, kaya yung mga viewers natin na bago baka hindi maintindihan, wag na po kayo mag-react. At ang usapan niyan ay sa pagitan namin ng may-ari. So kayo mga viewers na bago lang dito, hindi ko sinasabi yung mga luma kasi alam na nila yung proseso. At meron naman tayo kasing bagong viewers kaya pinapaalam natin, baka magulat sila. So bago yan gawin mga boss ay pinagpapaalam muna sa may-ari yan. Pinag-uusapan muna at kung ano yung napagkasunduan, yun yung gagawin. Hindi tayo basta-basta na magdidesisyon na magpapalit agad ng pyesa kahit sabihin na natin yung pyesa na ano, na sira na talaga o pasira na, pinapaliwanag natin yan. Halimbawa, example tayo, itong ano na to, gumagana pa naman to pero may kalawang na. Sa tingin mo, papalitan natin. Tatanungin, bakit ano bang maganda? Ipapaliwanag din ng technician, siyempre pag hindi pinalitan niyang kinalawang, in the near future, baka matuluyan na yan, maputol na yan sa kalawang, katulad nito na maputol na, yan. Ayan, yan, katulad niyan, halimbawa, oh, yan. So, ganyan mangyari. Pinapaliwanag po namin yan. Pinag-uusapan. At sa mga bagong viewers pa rin natin, baka sabihin, eh, binasa mo kasi kaya kinalawang. Bago lang po talaga. Pag ano, try nyo lang pong ano, sa mga bagong viewers ko, panoorin nyo lang lagi yung mga vlog ko. At pagtagal-tagal mauunawaan nyo kung bakit ganito yung ano, bakit ganito yung format ng pagre-repair ko. Maunawaan nyo din pagtagal-tagal, maniwala kayo mga boss. Magugustuhan nyo ang ano, <laughs> magugustuhan nyo kung bakit ganito yung proseso ng pagtrabaho ko. Maaring siguro sa iba, nasanay kayo na yung ibang manggagawa, nagmamadali, kung ano yung pinakasira, yun lang ang papakialaman. Pwede naman tayo sa ganon. Pero ganito kasi ang ginagawa natin na pinagkakatiwala ng may-ari, kailangan tumbasan natin ng magandang serbisyo. So part ng magandang serbisyo, yung pag-a-anticipate mo sa mga pyesa na malapit ng masira at very visible naman na talagang pasira na, kasama yan. Okay? So sa mga regular viewers natin, relax lang kayo. Salamat sa panonood. Okay? So napadaldal tayo, wala nang ano. Dito muna, focus tayo, mga potentiometer. At ito pala tips ko sa mga gusto mag-DIY.
Sa gusto mag DIY, yung mga ganitong design, yung may pagka-green na board, katulad niyan, ito. Pare-pareho po sila, ano, mabilis matuklap yung ano, yung print. Katulad nito, may signs na kasi na napalitan na to, kaya medyo natuklap na, aayusin na lang natin yan. Tingnan nyo dito sa volume mo, mas malala nangyari. Ayan. Hindi po ako ang naka-damage niyan. Kumbaga dati na po yan nung ano, wala na tayong magawa. Kaya mangyari dyan, hindi na talaga maibabalik yan. Ika-cut mo na lang kaysa naman hayaan mo lang na ganyan. So aayusin natin yan mamaya, ipapakita ko sa inyong resulta pag ano. So ngayon siguro potentiometer lang muna ang gagawin ko, then bukas magpapalit ako ng mga resistor, transistor, isa-isahin natin. Dito muna tayo sa harapan para maikabit na natin to at wala namang gagawin ng iba dito. Okay mga boss. Okay mga boss, so for today's, magpapahinga na tayo. Bukas naman, ito lang muna yung natapos natin. Mga potentiometer, switch, tsaka yung ano, tsaka yung mga grounding bago na yan. Yan lang muna. Then bukas naman tayo sa main board. Ikakabit na natin to dito sa lagayan. Ito yung ano niya. Tapos tatanggalin natin tong pabigat kasi balak natin dito dalawang transformer dito sa gilid. Ilalagay natin para isang ano na. Yun lang mga boss. Okay mga boss, so dito patapos na tayo. Ang design pala nitong ano ay ano, puro siya gumagamit ng TIP42. Yan, TIP42 lahat yung ano niya. Ibig sabihin na puro PNP type na ano. So, ang design ng board na to o yung amplifier na to ay quasi type na PNP version. Itong isa kasi, tapos na rin itong isa mga boss, ipapaliwanag lang natin. Yan. Itong isa naman ay quasi type pero PNP, NPN naman. Yan yung ano. Puro ang gamit niyang transistor ay NT2625 lahat. NT2625 yan. 2625. Ay, hindi nyo pala kita. NT2625. Kita nyo ba dyan? Ayan o. Yan. Puro 2625 po yan. Ito naman ay quasi type pero NPN. Itong isa naman PNP. Itong isa, okay na. Ang napalitan natin dito mga transistor, okay pa naman yung mga resistor. Ito lang yung napalitan natin na isang resistor. Pero transistor lahat palit talaga kasi makalawang. Then bago na rin yung speaker terminal. Dito naman medyo marami-rami talaga. Resistor lahat. Tsaka mga transistor din. Dito, itong part na to kasi dito natin nakita yung mga sunog na resistor at saka yung meron ditong ano eh. Ayan, nasunog yung mga Resistor na maliliit dito, ayan, dito. Nasunog yan. Nagpalit tayo. Kaya binuksan natin, tinanggal natin yung dalawang transistor. Sira na din pala. Ito yung dalawa. Check natin. I-demo natin sa tester para makita nyo. Ayan. Tester tayo. Baba natin yung ano para yan. So, shorted na siya mga boss. Ayan, oh. Yan. Baliktaran natin. Pag binaliktad natin yan, collector emitter shorted na. Collector emitter, ayan, oh. Ayan. So, ito yung ipapalit natin. May dalawa tayong bago. Luma nga lang to. Naluma na lang pero bago to. Ayan, okay. Okay, walang short yan. Collector emitter yung tinitester ko yan. Collector emitter. Okay. So, yung isa okay din. Yan, base collector emitter. Baliktarin natin, walang short ito. Collector emitter, okay. So, magpapalit tayo doon. Then, yung mga resistor naman niya, papalitan na rin natin yan. Yan. Ito yung mga napalitan na natin so far sa ano, sa ginagawa natin. Napagtatanggal na natin kasi pinagkakalawang na. Pati yung mga resistor, ayan oh. Pati jumper, nagpalit na rin tayo. So sa transistor naman doon sa kabila ito. Tapos itong resistor, capacitor, resistor at saka transistor dito sa isa. So gawin ko muna at update ko kayo. Mga boss, pasensya na, medyo ang dami nangyari <laughs> dito sa vlog natin. Hindi kasi ko tayo makapurma gawa ng yung mga candidate natin dito sa local, kapitan, por kagawad, maya maya yung ikot. So yung mga jingle campaign nila ay maingay at baka makopyright din tayo. Kaya tuloy-tuloy na lang yung trabaho ko pero walang video. I-update ko lang kayo na tinisting ko muna bago natin i-install yung isa pang ano, yung isa pang amplifier. Kaya lang may nakita pa ako ditong problema at ito mga boss, defective. Nabili kong ano, kinabit ko, dapat pala tinister ko muna. Mamaya explain natin yan o sa dulo ng video. So ituloy natin para ano kasi mahaba-haba pang gagawin ko dito. Tumutunog na to. Yan, medyo mahina. Pag ginalaw mo to, yan. Nagloloko na yung mga wiring. Tapos, pagka i-off natin, kahit itong ano, pag ginalaw mo, Nagkakaroon ng kaluskos. Yan, oh. Sumasabay sa ano. Ewan ko lang kung naririnig nyo ngayon. Yan. Ang magiging ano natin ito ay tuluyan na natin itong i-rewiring. Ihinang na natin. Bakit? Kasi nagkaganyan. Ang problema kasi pag matagal na yung amplifier katulad nito, medyo malutong na rin yung wiring niya. Yung mga terminal niya, magsampol tayo ng isa. Mapapansin nyo yan, yung nangitim na. Pati yung <laughs> huwag yung kuko ko mga boss ha, hindi kasama yan. Maitim na. Mapapansin nyo maitim na yung dulo ng kuko. Hindi yun. Huwag muna yung kuko ko. Ito muna. <laughs> Natatawa ko sa <laughs> kakasabi ko mapapansin nyo maitim na. Pati pala yung kuko ko maitim na. So ayan. Teka lang. Nakakaya naman. Ay mapapansin nyo mga terminal, maitim na talaga. So gagawin ko dyan dahil wala akong pang ano, dapat nito papalitan natin ng bagong socket at saka lalagyan ulit ng crimp. Wala tayong crimping tools pa dito. So ano ba yung pinakamagandang ideya? Ihinang na lang natin yan. So kakalasin ko ulit itong ano, pinagkakabit ko na, tingnan nyo. Kumpiyansa <laughs> pero sablay. Kalasin ko ulit at saka ihinang ko na lang. Yun ang gagawin natin bago ipinali natin yung ano. Yun lang. Dito naman pala sa potentiometer, nangyari dito, may factory defect. So hindi gumagana yung side pag tinister. Siguro sa dulo na lang, paliwanag natin, abangan nyo. So wala na mga boss yung kaluskos, kahit galawin natin tahimik na. Yun lang ang pinaka problema o isa din sa mga problema kapag yung amplifier natin ay may ragasak o kaluskos na tunog. Minsan sa IC, minsan naman sa poor connection o loose connection ng mga connectors natin. Kasi kapag matagal na yung ano, yung amplifier natin, ayan, nagkakaroon siya ng corrosion. Yan, no, nangingitim na yung ano, yung terminal niya. Tapos pati dito, mapapansin mo din sa connector niya, maitim na rin. So ang pinakamadali o pinakasimpleng paraan dyan ay putulin na lang siya tas ihinang mismo diretso sa board yung pinaka wirings niya. O kaya kasi itong wirings na to medyo manipis yung laman, mas maganda kumuha ako sa mga lumang CRT TV na wirings katulad nito sa component. Mas maganda kasi yung wirings niya, mas makapal. Kaya nagpalit na tayo niyan para mas ano talaga pang matagalan na. Yan yung pinakasimpleng solution. Pero kung mayroon kayong crimping tool, crimping tools para sa GST XH, ano ba? GST ata XH na ganito. Pwede nyong gawin uli yung katulad nung dati, yung ganito. Pero dahil wala naman akong pangbili noon, wala pa akong pambili ng crimping tools, eh ito muna. Ang kaibahan lang nito, syempre pagkakalasin mo siya, hindi mo na siya mapaghihiwalay kasi nakahinang na siya. Pero kung ang pag-uusapan ay sa tunog, kung babalik pa yung sira sa mga loose connection, malabong malabo na kasi bukod sa nakahinang na, nilagyan pa natin ng glue para yung pinagdugtungan o yung pinaghinangan hindi magalaw. Pati din tong wirings na to, napalitan na din natin gawa ng nakalas ko tong ano, sinabay ko na din mga boss oh. May team na rin, kaya para iwas tayo ano, iwas tayo problema, ayan oh. May team na rin oh. Iwas tayo problema, baka magka-backjob tayo dahil lang dyan. Inayos na natin. Yan mga boss ang isa sa problema kapag may kaluskos, ragasak, o pumuputok-putok na tunog sa amplifier. Pag luma na po yung amplifier, ano, talagang ganito ang magiging problema. Pag bago, hindi natin alam. Gagawa tayo ng video nun pag naka-repair tayo ng ganun. So mga boss, naggumawa lang tayo ng isang maliiksing video muna para dito. Then, yung full video nito kasi may nakaabang pa na transformer, yung isa pang amplifier, i-upload na lang natin sa main channel. Yun, nagano lang tayo, nagbigay lang tayo ng tips. Okay mga boss, at hanggang dito lang muna. Okay mga boss, so ang nangyari dito ay nagawa ko na at wala tayong video nito, unahan ko na. Sa mga naghahanap ng step by step, yung talagang tutorial, hindi po ito. At tingin ko hindi papasa ako sa tutorial pag ganitong repair. Actually ito ay natapos ko sa loob ng 4 na araw ata, 4 o 3, 3 araw o 4 na araw lang tuloy-tuloy na trabaho. Gawa ng ang dami natin ginawa dito. Nilinis muna natin yung board. Tapos inayos natin yung mga dapat palitan, yung mga kinalawang na pyesa dyan, dito, tapos dito rin, naayos na natin yan. Wala na tayo na paglagyan ng pan, kaya ganyan. Nga pala, ang style nito ay pinatayo ko yung ano, kung may naiwan ano. So ito yung pinaka heatsink niya. Kung mapapansin nyo, iba na yung style ng pan nito, patagilid oh. Usually nakalapag to. Nakalapag yan, tapos ano, hindi siya kakasya dito, kaya na-invert ko na bago ko yung posisyon. Yan.
Ito yung board ng isang amplifier, yung galing sa X-Bus. Tapos sumakto naman kasi dito yung ano, yung lower niya, dyan ko na nilagay. Yun yung supply niya. Yung supply naman nito na sa DB Audio talaga, ito yun. Tapos yung relay, ang dami kasi nangyari dito. Yung relay niya na isa, mapapansin mo, aray, <laughs> tumama yung kamay ko sa ano, <laughs> tumama yung kamay ko sa panumaandar. So, yung relay kasi niya, ganito yung dati. Yung isa dito, sira na pala, hindi gumagana, igagamitin natin para dito. Kasi ito, ayan yung wiring niya, ayan o. Dumaan pa rin ng relay yan, kaya ano, kaya gumagana na lahat. Ito, masasabi natin na literal na 4 channels talaga to. Kada isang linya talagang may ano, may ano siya, may tawag dito, may power talaga siya. Hindi yung kada isang linya nakatap lang na ganon. So ito kada isa, so bali 1, 2, 3, 4. So 4 channels talaga yan, gumagana na, isa-isahin natin. Nakakabit nga lang yung tweeter, kinabit ko dyan. Sinubo ko. Di nag-add pala tayo ng Bluetooth dito mga boss, ayan. Nag-add din tayo ng Bluetooth para ano, para sa request ng may-ari. Dito naman sa ano pala, sa potentiometer, nakadalawang palit ako dyan. <laughs> Nabiktima. Matagal na akong gumagawa pero nabiktima ako, masyadong nagkumpiyansa lang ako. Naging kampante lang ako na lahat na nabibili kong pyesa ay walang factory defect. So may nakuha tayong tatlo. Yung tatlo talaga pinalitan ko may factory defect. Ang nangyari kasi doon, pag pinihit mo yung ano, nababasag ang tunog, pumapangit. Yung pala, asa na ba yung ino? Kandahulog na ata yung ganito ko. Yung pala may sira na kahit bago. Bago lang ito yung bago. Pag tinister mo, open na dito. Kaya ano na. Ewan ko, hanapin ko lang mamaya. Dagdag natin sa dulo ng video kung hindi pa mahaba. Open yung ano, pag tinister mo ito, walang palo pag sinagad mo ng ganun. Hanapin ko na lang yung ano dyan, yung ano. O kaya gawa natin ng hiwalay na video yan. So okay na to. Volume natin. Natapos na ata yung kanta. Ano ba nangyari dito? Yan. Isa-isay natin muna. Ayan. Ayan. Ay. Ayan. So, anong nangyari dito, ang setup nito, yung nasa speaker B, ay ang left and right na speaker B ay galing yan dito sa mas maliit na amplifier. Yung nasa speaker A naman, yung left and right na nasa speaker A, dito yan sa mas malaki. Kaya kung mapapansin nyo, may pagkakaiba sila sa tunog. Oh. Ano na ba nangyari dito sa jack natin?
Yan, tingnan nyo ah. Pag nilagay natin dito, mas malakas to. Mas malakas itong ano na to. Mas malakas yung speaker A kaysa speaker B. Yan. Mas malakas dito. Kasi magkaiba naman sila ng powers. Unang-una sa supply, magkaiba. Mas maliit yung sa speaker B. Yung sa speaker A, ito yung ginagamit, mas malaki. Kaya magkaiba sila ng lakas. Pero sa tingin ko mga boss, pag ganito uli ang ipapagawa, pag-isipan ko na muna kasi ngayon inalam ko talaga kung gaano katagal bago magawa kung tuloy-tuloy. Ano siya eh, masyadong malaki din yung oras na kukonsumuhin pag ganito. Pwede siguro kung ano, kung paplanuhin lang kung paano ilalatag. Pero kung gagawin talaga katulad nito na ano, as in sirang-sira tapos aayusin din, gagawan pa na pagsamahin siya. Pag-isipan ko siguro kung sa susunod ganito din uli ang tatanggapin ko. Medyo ano siya, medyo matrabaho o masyadong malaki yung oras na kinain. Sa side naman ng may-ari, eh magastos. Magastos talaga yung ano, mapapagastos talaga yung may-ari dito. So mga boss, okay na to. Hanggang dito na lang siguro yung vlog natin. Ipa-finalize ko na lang to din. I-chat ko na yung may-ari.